Mga ka-power, so isa-isa po natin yung presyo ng ating mga paninda. Yan. So tara. So dito nga po sa rotary hammer ay ang presyo nito ay 1,700 Makita. DeWalt 1,700. Sander 900. Impact wrench Makita 1,350. Drill Makita, wala lang logo pero may logo yan na Makita. So ang presyo nito ay 900. So router 850, pressure washer 2,500, planer ang presyo nito ay 1,000, circular saw ang presyo nito ay 1,500, pero kung sticker lang yung kanyang brand, hindi embossed, kung sticker ay 1,000, 1,050. Tapos impact wrench 1,500, angle grinder cordless, may dalawang battery po ito, 2,100. Yung jigsaw ay ang price nito ay 800. Yung planer ng Hikokel original, ang price nito ay 1,100. Ang demolition hammer ng Ryoku, ang price nito ay 5,000 pesos. Tapos itong circular saw, sabi kong sticker lang ay 1,050. Ryoku rotary hammer, ang presyo nito ay 2,500, branded to, may drill chuck na kasama, 2,000 watts na po ito, 100% copper. Meron po siyang speed selector. Hikokel 800 yung cordless drill, dalawang battery rin, 12 volts. Rotary hammer 2,200 po yan. Tapos grass cutter cordless, ayan oh. So wala, di ko sinali yung battery tsaka ano, bala, pero may bala po yan, set yan, cordless 1,200 po yan. Tapos deep well water pump 3,500 po to. At automatic na po yung kanyang tawag doon. Automatic na kanyang function kapag nag-open ng gripo saka sa andar, pag nakasara yung gripo, hindi aandar. Tapos polisher, buffing 1,900, cordless drill ng Ryoku 1,200, cordless drill ng Ryoku 13mm 1,600, Ryoku router 1,300. Apo, ayun mga presyo po natin. Ayan. Ayan, sa mga gusto bumili, so drop by ka lang sa amin. Tapos, yung generator, ang presyo ng generator, 3,500 watts. Ang presyo ay 8,500 pesos ng presyo niya.